Nalaglag. Sabog.
Sabog na. Sa tagilid daw na.
Ngayon mo iniinda. Alam mo bakit? Si sir kasi nalaglag daw nung bata. Talagang siguro napuruhan ka nung kaso pag bata pa kasi mabilis ang metabolism. Hindi kagad iniinda. Pero pagdating na nung lumalaki na yung mga pyesa ng katawan natin at going old tayo, tumutulak na to.
Tumutulak.
Lumampas na. Oh.
Gagapang na. Pag
Ito, may, eh, ganito yan. Oh. Yung ganito itsura.
Hmm.
Ganito yan.
Eh, ah.
Yan, sakto yan. Pero siya kasi, dapat ganito siya ka-healthy. Ganito healthy. Yan, oh. Pag nag-extend out siya, iipitin niya ito, magkakaroon ng impingement. Ito yung pinaka-worst. Hmm? Sa x-ray, hindi makikita yung mga nerves.
Hindi, hindi.
Pero, yan, oh. Ito sa M R I nga to eh.
Oo, ano.
M R I ito yung ganito. Yung x-ray, walang ganito.
Meron pa yan dito.
Ayun pala eh. Ikaw naman. Ayan.
Yari.
Yun. Findings.
Hindi sa makita yung dito yun. Kasi yung naka-disc kasi yan eh.
Hmm, okay. Sandali ah. Kumalat. Ha?
Pag tumumpong yan,
Ito yung disc. Ang tawag dito, superior view eh. Cross section spine.
parang pinutol yung katawan mo, no?
Mm. Yan, nag-extend out. Ito yung bilog na yan. Ibig sabihin, sumingaw na yung gitna nito. Yung tinatawag na nucleus pulposus. Yan. Ito. L five S one level is disc desiccation with disc bulge with right central herniation. Oh, herniation. Herniation or herniated. Basahin mo. Herniated. Herniation. Tama?
Tama, tama.
Nakita yun ah.
Herniated, ibig sabihin nangyari na. Herniation, ongoing. Kumbaga, yan. Ganun na ganun din yan dito. Mm. Yung isa, mas maano yung, mas malapit yung kuha ng isa eh.
Hindi na ito pinakita rin.
Ayan. Ayan, oh. Mm, aba, tama? Mas malaki lang to pero ibig sabihin yan, pumutok na yung sustansya ng ano. Kaya grabe yung pag sumumpong ka. Parang isumpa mo yung balakang mo eh. <laughs> Tama ba?
Lalagnatin pa eh.
Lalagnatin ka pa talaga. Ayan, oh. Central herniation causing narrowing of the bilateral lateral recesses. Neural foraminal canals with the root compression. Okay. Ano yung root compression? Yung root nerve na tinatawag, yung sa gitna ng spinal cord. Kasi central hernia, central protrusion siya eh. Ano ba ibig sabihin ng protrusion? Protrude. Lumabas.
Ano ba?
Bumukol ng ganun. Okay?
Tamaan yung nerve niya sa bukol niya.
Ngayon, ang pinakamasakit, yun nga, eh, manghihina ka kasi ron eh, pagka sinumpong ka talaga nun. Talagang parang feeling mo, ang tanda-tanda mo kaagad. Yung root nerve.
Tagilid na ako nun.
Tagilid ka.
Tagilid na.
Alam mo, ang pinaka the best yan, idol, kinakayod lang yan eh. Pag talagang hindi natin matreat, bata ka pa, samantalahin mo. Kumbaga, kukuskusin lang yan. Hindi yan binibrisan. Tatanggalin lang yung nag-extend out. Yun lang. Malaya ka na kagad.
Alisin lang.
Bibo, bubo. Hihiwaan ka lang ng konti, siguro maganto kalaki. Sarado na ulit. Ganun lang. Okay, upo ka rito. Yung ibang ano, yung ibang mga masyadong magagaling, bakit daw hindi ko ituro sa ano, tinuturo ko rin yun pag hindi ko na kaya. Okay? Hindi nyo lang napapanood yung ibang video. Lalo yan si Draco. Draco, alam ko, nasagasaan ko na yung business mo. Wala ka eh, mahina kang nilalang eh. Kaya dito nagpunta yung mga pasyente. Kulang ka sa ano eh. Kulang ka sa haplos ng pagmamahal eh. Kaya yung mga branch mo nag, nagsara na. May natira ka siguro, kakapiranggot na lang. Pagka marami ka kasing branch, tapos ikaw yung pinakamagaling, sa akin ko na example. Ako yung magaling, ako yung hinahanap ng tao. Magbabranch ako ng lima, sampo. O sabihin natin, dalawa. Basic or isa. Si Roy ang ilagay ko ron sa branch. Ilagay ko si branch si Roy. Sa tingin mo, saan ka pupunta? Alam mo nandito ako.
Iyo, dito ka.
Dito kayo pupunta. Eh ikaw, nag-branch ka na napakarami, tapos sinasabi mo napakagaling mo, ikaw yung pinakamagaling na Basta. Ngayon, hindi mo ma-handle lahat yun. Ngayon, yung mga tao mo ron sumasablay, kaya ang dami reklamo. Kasi hindi ikaw yung mismo nag-handle. Yun ang pagkakaiba natin. Dami mong branch, sablay yung mga tao mong iniwan dun kasi hindi tayo pare-parehas ng mind. Ikaw nga, sabi natin, ikaw yung pinaka-master dito, the best ka sa ganito. Problema, yung mga tao mo, hindi kayo parehas ng mindset. Hindi kayo parehas ng ano, natutunan. Sabi na nag-aral din sila, may papel sila. Kaso, iba pa rin yung technique natin. Sabi natin, tayo yung pinakamagaling. Yung mga tao natin, hindi nila makuha yung ginagawa natin. Kaya yung mga tao ron, nagrereklamo kasi hindi nila nagawa. O, yun ngayon ang problema mo. Ayo. Eh, pangit din yung sobrang daming branch. Sobrang dami mong branch, hindi mo na maasikaso. Ngayon, magsasara. Higa kang patagilid. Tagilid.
Maganda?
Yun yung pinaka-example nun. Mag-branch ako dyan sa Quezon City. Ilagay ko si Roy. Nalaman nila, dito lang ako, medyo malapit lang din sa Caloocan. Dito pa rin ang punta niya mga yan. Usog ka rito. Yan. Kasi ako yung hinahanap nila. Mangyayari lang yung ano, magtitiwala na sila kay Roy kung sakaling patay na ako.
Kabila po. Kabila po.
Ganun lang yun. Hindi pa gaano, ano.
Dapa po.
<laughs> Diba? Shoot mo yung mukha mo dyan.
Dapa, sir. Sakto hindi.
Meron kasi kami basher dun sa ano eh, sa YouTube, si Draco. Alam ko si ano yun eh. Yung kaparehas ko rin.
Ah. Marami rin, marami rin nakikita ko. Last year pa, last year pa ako nagpa-schedule dito kaso lang tumatama sa ano.
Pero hindi.
Minsan nakabakasyon ako. Kaya mo nabisiya ako eh.
Mm. Hindi. Hindi niya matapatan yung ginagawa ko eh. Iba, namimili na ng edad. Sa akin, walang pili sa edad. Basta tignan ko yung files. Kung kaya ko pa, di kaya. Pag di na kaya, advisean ko kung anong gagawin. Kasi minsan kailangan talaga may tulong na ng mga oxygen. Kumbaga, sobrang kirot.
Ito ng bata pa, pag sinumpong talagang lagnatin pa sa sobrang sakit eh.
Wala na.
Yung baka yung mga ano na.
Akala ko dati pag sumupong may kidney ako. So, yung ginawa ko, kasalanan.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Yan sir, kaya mo pang ano yan eh.
Ito po, taas mo.
Yung ganyang edad mo, malakas ka pa eh. Kumbaga, sometimes, bearable pa yung pain eh. Kasi malakas pa yung ano mo, pangangatawan mo. Pag nag-senior citizen ka, dun na. Mas may, mas magiging aggressive yan.
Pag sumubong na, mabilis na uminit ang ulo.
Oo, eh, irritate, irritable eh.
Irrit irritable na.
O, inhale. Exhale. Para umimpis yun, para maging ano na lang yun, tightening disc na lang siya. Kailangan, sir, may movement ka talaga.
Oo.
Di bali ng ano, di bali ng manipis siya, at least good. Talagang ganun din ang kauwian, ano. Upo ka, pakikita ko sa'yo. Ganyan, oh. Di ba ito yung normal?
Oo.
Di bali na maging ganun, tightening disc ka na lang. Pero, walang stress. Kasi nas, nandito ka ngayon eh.
Oo nga.
Alam mo kung paano mawawala yan?
Exercise.
Palagi lang gaganunin mo. Palagi mo lang gaganunin.
Stretching.
Pagkagising. So, tayo ka nga. Medyo yuko mo kasi nandito ng central.
Ako
Tama yun, tama yun. Lakasan mo lang konti. One, kabila. Yan, upo ka. Ganun lang, tag-isa lang. Mararamdaman mo yung changes. Mararamdaman mo ba? Hindi na ako nauulit, hindi na nauulit yung mga grabe yung kirot. Yun lang, kasi pag tumunog yan, bumabalik lang yung mga facet joint niya. Kagaya nung ginawa ko sa'yo kanina. Ganun lang, kailangan lang ma- kasi pag numinipis ito, may mga facet joint na nag-uusugan.
Oo.
Yun yung magpapa-stress sa'yo. Kasi tatamaan nila ito. Yan mga yan. Bukod doon, bukod doon sa central canal protrusion. Yung tumutulak ng pagganon, gumaganyan. Kaya naman magbaba, kasi bukod dito sa protrusion, yung mga facet joint, mayroong ganito, mga ligaments na nakakapit na may stress. Ayan, oh. Yan mga yan, oh.
Yun nga.
Yan mga fiber na yan.
Yun ang dapat.
Yan, yung ano, ligamentum flavum. Yan, may stress yan mga yan. Pag umusog yung mga facet joint na yan.
Connected pa naman sa paa yung mga ano din.
Eh, connected talaga sa paa pag sa lumbar ang problem. Bakit?
Dila.
Eh, ano yung sciatic nerve? Hanggang saan siya?
Yung dulo. Connected na.
Galing sa lumbar. Sira yung nakalagay dun sa'yo, L five S one, L five S one. Tignan mo kung gaano karami yung S nerve ng S, S one.
So,
Napakarami, sobra. Kaya yung puwet natin minsan manhid.
Kaya gets mo na, yan ang ano natin, nervous system, kung saan ang compensation niya.
Oo.
Kaya abot-abot. Okay? O yun lang, technique niyan. Dali lang, massage ko muna maabot sa mga ganyan. Tayo ka. Ito yung tinatawag na very simple traction. Yan, so ganyan. Ganun lang, huwag mong, huwag mong pupwersahin. Isang angat lang.
Saan
Pagka may problema ka dyan, gaganon yun. Tutunog yun. Okay? Yun lang, very simple traction. Okay? Huwag ka na maligo today, ha? Yun lang.
Sige, thank you.
O, kita mo, kumusta yung kilos mo, oh.
Pwede ba akong magpaano niyan?
Mag.
Pa second session this month?
Pagka mayroon pang masakit, pero kung nawala naman na, hindi, mas maganda, wala. Pwede naman tawag ka lang dito.